Hello po mga kapatlin lovers natin dyan. Ayan, makikita nga po natin na talagang may sakit talaga noon pa yung kanyang lola. Kaya talaga namang siya ay napapauwi ng biglaan. Talagang miss na miss niya ang kanyang lola at gustong gusto niya na itong mapagaling. Ayan po, hanggang ngayon po is nakaganyan pa rin po yung lola ni Patrick Bolton. Kaya wala po tayong update sa kanya. Yan po, pag-pray na lang po natin. Yan po yung video nung last year pa. Kaya po natutuwa yung kanyang lola kasi dumating po siya. At yun, talagang surprise na surprise po siya. Ito namang ating Bibi Herlene, talaga namang agang-aga namang namasko. Ayan mga kapatlin lovers, ano pong masasabi nyo sa ating kanta ni Herlene Budol ngayon? Talagang lalo siyang gumaganda, lalong sumisikat ang ating Bibi Herlene. Ayan, ang bilis niya naman talagang mamasko ngayon. Makikita naman natin na talagang ang cute-cute sa kanyang mga dress, ang aga-aga. At ang ating Patrick Bolton, nakita niyo po nung 17 years old pa lang siya, ganyan na po siya kapugi. Hanggang ngayon, ayan, is 24 years old na. Sobrang bilis ng panahon. Makikita natin na talagang parang wala namang pinagbago nung 70 years old siya, diba?
Gusto ko lang talaga
Itong balik-balikan. Kahit sino po gustong-gustong balik-balikan tong first time nilang na magkita. First time nila talaga na magkaroon ng paghanga sa isa't isa. Talaga namang yung pagkanta ni Herlene Nicole Budol kay Patrick, yun ang number one kung bakit nabighani si Patrick Bolton sa kanya. Talagang hinangaan siya. Dito siya hinangaan ng ating mga Patlin lovers, ng buong sambayanan, ng mga netizen, ng mga senior citizen natin, lahat-lahat po ng mga sumusuporta sa Patlin lovers. Dito po yung nag-start, kaya kahit ano pa man, kahit sobrang tagal-tagal na po nito ay talagang binabalik-balikan pa. Makikita niyo po is dati 4 million viewers lang ang makikita doon sa upload ni Sir Willie, pero ngayon ay nasa 20 million viewers na po. Views. Grabe, di ba? Sobrang dami talagang humahanga ng Patlin Lovers at napakadaming like and comments. Until now, talagang ito pa rin yung hindi nila nakakalimutan. Kitang-kita nyo naman talaga namang napakagaling naman ang ating Herlene Nicole Budol. Talagang tuwan-tuwa ang ating Patrick Bolton dyan. Yung kanta niya dyan at talagang hindi siya nahiya kung ano yung mga ginawa niya. Talagang pinahangang pinahanga niya si Patrick Bolton. Kaya naman talagang bumabalik at bumabalik ng Pilipinas ang ating Patrick Bolton. Ayan, humangang humanga pati yung kanyang family. Talagang ikaw pa naman ang aking crush.
Crush, crush! O di ba? Makikita naman natin na talagang tuwan-tuwa naman siya sa kanyang kanta. Ikaw pa naman ang aking type, type, type. Ikaw pa rin ang baby ko. <laughs> Ganun ba yun? O talaga naman tayo napapakanta pa talaga. Nakikita naman natin na talagang sen-sen Herlene, di ba? You know, si Patrick Bolton din talaga napapasayaw-sayaw pa rin siya. Sobra namang nakakatuwa at panoorin ng dalawa na to. Kaya sino ba naman ang hindi nakakamiss sa kanila? Kaya Patrick Bolton, umuwi ka na. Talagang namimiss ka na namin. Sana mapagaling na ng tuluyan ng iyong lola para diretso-diretso na yung pagpapagaling niya dito sa Pilipinas at dito mo na siya bantayan. Ayan, kasalukuyan pong hindi pa maayos ang karamdaman ng kanyang lola. Kaya po ayan, focus po sila ng kanyang mama dun sa Japan na nagbabantay sa kanyang lola. Kaya yun po, hanggang ngayon po ay wala pa tayong balita at wala pa tayong update sa kanila. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung talaga pong ganito po yung nangyari sa atin. Wala po tayong mga update. At ayan nga din po, isinama ko na din pala yung aking mga paayuda dyan sa Pilipinas, sa aking family. Ayan, yun po yung gusto kong ipangpaayuda kapag po tayo ay patuloy na ang ating update sa ating YouTube. Kaya po natigil yung ating paayuda ng mga ganyan. Dati po ay December talaga ay lahat po ay nabibigyan ng pamasko, panghanda ng ating Noche Buena or sa Medianoche po nila ginagamit, ay ngayon po ay talagang wala pa po tayong update. Kailangan po ay ituloy-tuloy na po ulit natin yung ating pagwa-watch at saka yung pag-ano natin, pag-update sa ating YouTube channel para po lahat po ay mabigyan na ulit kapag tayo ay updated na sa ating YouTube channel. Ayan, shout out pala po kay Ate Cecilia. Ate Cecilia, pasensya na po, talagang hindi ko pa po naharap yung ating mga update ngayon dahil bago pa lang po natatapos yung celebration ng Saudi Arabia. Ngayon po yung last na kaarawan ng ano, ngayon po yung total na kaarawan ng Saudi Arabia, National Saudi Arabia. Ngayon pa lang po yung mismong kaarawan niya. Buti po maaga-aga po kami, 4 a.m. Dumating na po kami dito. Kaya ngayon ay running to 5 na. Ayan, gumagawa ko ng update para po mayroon naman tayong update kahit papano sa ating YouTube channel. Kasi ilang days parang hindi po talaga tayo naka-update sa ating mga video. Sobrang dami po nating mga video na hindi po natin na gagawa. Ako po ay Nangihinayang po sa araw-araw na wala po tayong update. Ako po ay nanghihinayang talaga kasi kahit papaano po ay nandyan po kayo nakasuporta sa amin at kahit ano pong mga video na lang aking pinagagagawa. Ito po ay may sounds kaya hindi ko na lang po nilagyan ng sounds at itong isa ay sayaw ng sayaw dito sa aking ano ay ginawa ko po ay binidyo ko na lang at nagpapabidyo siya sa akin. Eh di sabi ko ay ito na yung pinakang update natin. Talagang wala naman tayong ibang update kundi yan po. Kaya yung ginawa ko na lang na ganyan para po siya ay matigil. Kasi nagre-request siya sa akin na, "Joby, nasan yung video? Joby, nasa yung ano, nasa yung cellphone mo, Joby. Sasayaw ako, videohan mo ako." Mga ganun po yung ano niyo sa akin. Kaya talaga pong, ayan, may istorbo na tumatawag tayo, nag-i-editin, tawag yung ating husband kasi nakita po niya na gising pa tayo. Ayan po, dalawa po yung Uganda namin kasama dyan at dalawa rin po kaming Pilipina. Dati po ay tatlo kami pero ngayon ay dalawa na lang po kaming Pilipina. Umuwi na po yung isa. Ayan po, napakasaya talaga nila kasama pag mga walang tupak. Pero pag tinupak po sila, ay hindi po namin talaga maanuhan. Hindi po kami nag-iimikan kapag tinutupak sila kasi talagang may mga sumpong po minsan. Hindi po talaga normal yung kanilang mga ano, yung mga araw-araw nilang mga ginagawa, mga ugali nila. Parang sa Pilipinas din, parang mga sa atin din sa mga Pinoy, Pinay. Pag sinumpong ay talagang ay sa kanila po talaga ganun. May kumakain ng mag-isa na lang, kumakain ng hindi umiimik, trabaho ng trabaho na nagdadabog, hindi ka man lang alukin na kumakain sila, yung mga ganun. Ay pero sa ating mga Pilipina naman ay talagang hindi nawawala yun. Ayan, talagang inaayos-ayos niya yung aking cellphone kasi hindi daw po siya nakikita. Ayan, oh. Kasasayaw niya, bakit daw sa cellphone ko ay napakaganda niya. Kaya ayan, ako'y natatawa kasi po talagang gustong-gusto niya na binibidyo. Dati-dati ayaw po niya na binibidyo siya. Pero ngayon sabi niya every Friday magsasaya na tayo kasi uuwi na daw po sila, hinding-hindi na daw po sila babalik sa Saudi Arabia. Talagang parang sinusumpaan nila yung Saudi Arabia. Talagang pagod na pagod daw po sila dito. Ayan po mga kapatid lovers, marami pong salamat kasi lagi po kayong nandyan. Ayan, patuloy po nating ipag-pray ang lola ni Patrick Bolton na sana po ay patuloy na po siyang gumaling para po mauwi na sa Pilipinas at dito na po mabantayan ni Patrick Bolton kasama ng kanyang mama. Ayan, para po mabilis-bilis nating makita si Patrick Bolton at sa oras po na umuwi si Patrick Bolton ay sama-sama po tayong pupunta, yung pong mga gustong pumunta Magsama-sama po tayo na pumunta dun sa Laguna para bumisita na rin tayo sa lola ni Patrick Bolton at mangumusta. Yun po yung gawin natin para mas lalo po nga mas masaya at makita natin si Patrick Bolton ng personal. Makapag-picture na rin tayo at makapag-video na rin tayo. Ayan, maraming salamat po mga kapatlin lovers. Ingat po kayong lahat dyan at God bless po sa ating lahat. Ayan po. Wala po akong ibang sinasabi lagi kundi lagi tayong magtulungan, lagi mag-ingat at lagi magdasal para sa ating pang-araw-araw na pangangailangan, pang-araw-araw na praying, panghingi ng mga kasalanan sa ating Panginoon. Kahit man hindi natin alam na ito ay makasalanan o hindi, ay tayo ay patuloy pa rin humihingi ng kapatawaran. Ayan, ito po ang samot dalangin ko sa pangalan ng ating Jesus. Ayan, salamat po. At hanggang dito na lang ang ating video. Salamat, salamat again sa inyong suporta at pray, pray lang po tayo lagi para po tayo ay patuloy na iligtas ng ating Panginoon. Maraming salamat po sa ating lahat. Ayan, patuloy tayong mag-ingat. Thank you so much. Bye-bye mga beshi. Bye-bye mga kapatlin lovers. Bye-bye po.